Hello guys! Magandang araw. So ngayon guys, papasilip ko sa inyo yung look ng ating munting bahay. So nagpapatayo ako ng munting bahay kubo dito sa area kung saan nakabili ako ng lupa sa tapat or harapan mismo ng school, ng integrated school dito sa aming lugar. So ngayon, nag-video ako guys from day one hanggang sa day eight na kasi day eight na sila today. So as you can see, makikita natin kung ano yung itsura nung nagsimula pa lang sila hanggang sa ngayon na day eight na nila. So, yan yung school dyan. And then, konti lang yung ano guys, yung pinapagawa ko, as in, munting bahay kubo lang talaga siya. And then, um, yan na yung ano niya, itsura niya nung nag-start sila. And then, day by day, umuusad naman na siya. So, yeah, sobrang thankful ako kasi ang bilis nilang magtrabaho. And then, ngayon, medyo ano na siya, nakakahon-kahon na sila. And then, nakikita na talaga, ayan o, nakabox na sila. Nag-start na sila maglagay ng box. So, excited ako kung ano yung um, itsura nito hanggang matapos. Pero, ayokong mag-assume kayo guys ha. Baka isipin nyo na, ah, ang ganda nito kasi ganito, ganyan. Hindi po. Simply, simple lang siya and then small. Okay? So, maliit lang talaga. Kaya ko siya ginag- tinatawag na munting bahay kubo kasi maliit lang po talaga siya. So, ayan na. Yan yung school dyan. Nasa highway po talaga yung area na yan. Maganda po talaga siya. And then, um, eto naman yung look niya. So, basta today, nakapag-video din ako. Galing ako dun sa site ngayon. Um, makikita ninyo dyan mamaya-maya ng konti guys yung itsura niya na nag-day eight na tayo or day eight na sila. So, malaki yung improvement. Everyday may nakikita talaga ako na umuusad siya. So, <clears throat> sa mga nagtatanong po about dun sa nagastos natin, i-update ko po kayo soon kapag ka medyo okay-okay na po. So, ayan. Paunti-unti talaga siyang umuusad po. Mm. So, sobrang excited ako na uh, mapatap ay matapos na nila yan kasi as in, ang sarap, ang gusto ko na talagang tumira kung saan may sariling bahay na ako or tumira sa sariling bahay. So, ayan, kararating ko lang yan guys. Bumili ako ng door jamb. So, ayan. Ang galing ng door jamb na yan kasi sobrang dry na yung puno, yung kahoy. And then, ano siya, uh, mahogany. Kaya medyo expensive siya. So, ayan na yung itsura ng day eight natin. So, day eight na sila today. So, as you can see, makikita na natin na naka, ano na talaga, um, umangat na yung boxes nila. So, thank you for watching guys. O, diba? Paunti-unti, slowly but surely. O, day eight, day eight today.
Ayan. Thank you so much. Bye!